Halina at ating pakinggan. Maaaring ito'y haka-haka o sa totoong buhay. Ang mga kwento ni Mama Mits.
Ang ating kwentong matutunghayan ngayon ay Tubong Surigao. Dear Mama Mits, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Dores. Isa po akong dating O F W sa Hong Kong at nais ko lamang ibahagi ang aking kwento upang makapagbigay aral sa iyong mga tagapakinig. Nagsimula po ang aking kwento nung umalis ako sa Pinas. May asawa na po ako noon at isang anak. Dahil sa kahirapan ng buhay at walang permanenteng trabaho, ang aking asawang si Pedro ay napilitan po akong mag-abroad. Masakit iwanan ko sila ng aking anak, pero wala akong magagawa dahil kailangan. Nag-apply po ako sa isang agency. Pinalad naman po at makalipas ang dalawang buwan ay umalis ako. American nationalities po silang anak at nagtatrabaho sa iba, sa isang company. Sa una pa lang, Mama Mits, nahirapan na akong makipag-usap sa kanila dahil hindi ako masyadong marunong mag-English. Naging trabaho ko po all around at tagaluto ng pagkain. At pagdating ko ng isang buwan ay nakasahod na agad ako. Masaya ako, Mama Mits, at agad kong tinawagan ng aking asawa at anak.
Hello pa! Kumusta na kayo ng anak natin? Hi, Ma.
Okay naman. Eto, schooling na yung anak natin.
Hello, Mama! Musta po kayo dyan?
Hi, anak! Miss na miss ka na ni Ma. Okay lang ako. Aral ka na mabuti, ha? At, uh, pa, nagpadala pala ako ng pera. Sumahod na. Masarap palang hawakan yung pinagpaguran ng sahod, no? So, kuhanin mo na lang mamaya para makabili kayo ng pagkain ng anak natin.
Sige ma, maraming salamat ha. Kumusta naman trabaho mo?
Okay naman. Ito, napakabait ng ating mga amo. Oh, paano? Sige pa. Lalabas muna ako at mamimili din ng mga gamit ko, ha? Kasi mula nung dumating ako, hindi pa ako nakapag-grocery ng mga, mga gamit ko, yun, ganon. So, ingat kayo ng mga anak, na, anak natin dyan, ha?
Sige ma, ingat ka din yan ha. Huwag masyadong magpagod at magpagutom. I love you.
Ikaw din pa. Salamat, ha? At ingat kayo lagi ng anak natin. Love you, nak! Bye-bye na si Mama!
Pag-uwi ko ng bahay, Mama Mits, dinatnan ko ang aking among babae. Akala ko magagalit dahil medyo ginabi ako kasi may nakilala akong kabayan at sinama niya akong namasyal muna. Hey Doris, why you're late and what time now?
Hello, ma'am! Good evening! Sorry, ma'am. I meet my kabayan and take me show mall.
Bye. Next time, don't be late, okay? And take care always. Do you send the money for your family?
Sorry po, ma'am. Again. Yes, I sent them already. And they are so much happy. Thank you again, ma'am.
Okay, I will gonna sleep now. And you also, okay? Good night.
Akala ko, Mama Mits, magagalit siya sa akin pero hindi pala. Agad ako nagpahinga dahil maaga naman ang aking gising kinabukasan para maghanda ng breakfast para sa aking mga amo. Naging ganun ang aking naging daily rotation, Mama Mits. At makalipas ang isang taon ay nagkaroon ng pagbabago kay Pedro. Pag tumawag ako doon ay hindi ko na siya masyadong nakakausap. At sinabi ng aking anak na may kaibigan daw siyang babae, minsan sinasama sa aming bahay. At ang aking anak ay napapabayaan na rin. Hanggang isang araw, nakatanggap ako ng tawag. Hello, Doris! Anak, kumusta ka na?
Okay lang ako, Nay. Ba't napatawag pala kayo?
Ay, naku anak. Ang as- kawawa itong apo ko, iniwan na lang niya dito mag-isa. Buti na lang, sinabi sa akin ng kapitbahay niyo.
Ano, Nay? Okay lang ba ang apo niyo? Saan daw nagpupunta si Pedro?
Ayun, sumama na daw siya doon sa kaibigan niyang babae, sabi ng apo ko sa akin.
Ganun ba? Sige, Nay. Kayo munang bahala sa apo niyo, ha. At try kong kausapin ang amo ko para makauwi muna ako.
Kinabukasan, Mama Mits, habang kumakain ng aking mga amo, ay napansin nila sa akin. Hi, Doris. Are you okay? Why you not smiling and not say something?
Hindi ko na napigilan ang aking sarili, Mama Mits. Humagulgol ako sa sama ng loob at pag-aalala sa aking anak.
Ma'am, my husband Pedro take other lady and she left my child. Can I go airplane to Philippines?
What? No! What about us and your work?
Ma'am, please help me. I will come back.
Okay, okay. I will give you twenty days to check and fix your problem to your family, okay? Then come back again.
Thank you, ma'am and sir.
Mama Mits, kinabukasan binilhan ako ng ticket ng aking mga amo at binigyan din niya ako ng pera para may pamasahe pauwi sa aking probinsya.
Anak! Anak, anak! Anak ko! I'm here na si Mama. Sorry, napabayaan ka ha.
Mama, si Papa sumasama sa kaibigan niya. Mama, wag mo na akong iwan. Wag na ikaw aalis, ha?
Oo, anak. Oo, sige. Hindi na hindi na kita iiwan.
Mama Mits, nabalitaan ni Pedro na umuwi ako isang araw, bigla siyang dumating sa bahay namin.
Ma, kailan ka pa dumating?
Hayop ka? Huwag mo ako matawag-tawag na ma. Tapos ang ginawa mo, di ka na naawa sa anak mo? Iniwan mo pa?
Patawarin mo ako, ma. Pwede bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Iniwan ko na yung babae. Nagawa ko lang yun dahil nalulungkot ako. Nung umalis ka, siyempre may pangangailangan ako. Alam mo yun.
Ang kapal naman ng mukha mo magsalita ng ganyan. Bakit ako? Wala ba akong pangangailangan? Tiniis ko lahat, Pedro. Para lamang maibigay ako sa iyo ng anak natin. Pero anong ginawa mo? Nagkulang ba ako sa iyo, Pedro?
Patawad, ma, please. Hindi hindi na ako uulit. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. At pangako ko, aalagaan ko na yung anak natin.
Lumuhod siya sa aking harapan, Mama Mitz. At dahil mahal ko siya, binigyan ko pa siya ng isang pagkakataon, alang-alang sa anak namin, at sa buong akala ko ay nagbabago na siya. Ngunit, natatapos na aking bakasyon ay gumawa na naman siya ng gumawa na naman siya ng kababalaghan, Mama Mitz. Kaya, nagdesisyon na ako na makipaghiwalay sa kanya. Dumating ang araw ng aking pag-alis, Mama Mitch.
Mama, huwag mo akong iwan. Di ba nangako po kayo sa akin? Please. Please. Mama, please. Huwag ka nang umalis.
Anak! Sorry. Intindihan mo si Mama. Para din sa'yo ito. Hayaan mo. Ilang buwan lang ako. At pag nakaipon na si Mama, uuwi na ako at hindi, hindi na ako aalis at iiwan ka. Sorry anak ha. Sama ka muna kina Lola.
Nay, ikaw na muna pong bahala sa anak ko, ha?
Ikaw
Babalik ako para makaipon at pagkatapos di na ako aalis.
din ako aalis.
Alagaan ko na lang anak ko nun, ma.
Mama, sige na po. Huwag na kayo aalis. Please! Please, Mama! Ayoko maiwan. Mama, di ba sabi mo mahal mo ako? Ba't po ba kayo aalis? Paano na ako? Mama, mahal na mahal ko po kayo. Paano po pag dumating kayo, hindi na tayo magkikita?
Anak, huwag mo sabihin yan. Aalis lang naman si mama, ilang buwan lang naman yun eh. Babalik din ako, promise. Pakabait ka kina Lola, ha?
Mama Mits, kahit masakit at labag sa aking kalooban, ay umalis pa rin ako. Masaya naman ang aking naging pagtanggap muli ng aking mga amo. Halos araw-araw akong tumatawag sa aking nanay para makausap ko sila at ang aking anak. Lumipas ang ilang buwan at ilang mal- at ilan lam- lamang na buwan ang natitira sa aking kontrata, ay makakauwi na ako at makakasama ko na ang aking anak. Hanggang isang umaga nakatanggap ako ng tawag sa aking nanay. Dores? Anak! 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 Anak!
Nay! Ano po nangyari? Ba't kayo umiiyak?
Anak! Tatagan mo loob mo. Yung anak mo, si Angel. Nasagasaan siya.
Ano? Nay, anong nangyari? Ba't pinabayaan niyo siya? Anong nangyari, Nay? Huwag niyo naman akong biruin ng ganyan, Inay.
Oo, anak. Nandito kami ngayon sa hospital, anak. Wala na si Angel. <laughs> Patawad, anak. Mama Mits, parang binagsakan ako ng langit ng panahon na iyon. Hindi ko alam ang aking gagawin. Parang ako'y nababaliw. Sinabi ko sa aking mga amo at agad nilang inayos ang aking pag-uwi. Sa sobrang awa nila, binigyan po ako ng pera. Nakauwi agad ako sa aming probinsya, Mama Mits.
Anak! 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 Patawarin mo ko! Bakit mo ko iniwan? Paano na si Mama? Anak! Patawarin mo ko! Anak ko! Kung alam ko lang ganyan ang mangyayari sa'yo, hindi na sana kita iniwan. Kung alam ko lang, anak, patawarin mo ko. Kung pwede lang ibalik ang araw, anak, patawarin, patawarin mo si Mama. Anak! Angel! Anak!
Mama Mits, ilang araw lang at inilibing na ang aking anak na si Angel. Lubos ang aking pagsisisi. Dapat pala na huwag na akong umalis ay hindi na ako bumalik. Walang kasakit ang mawalan ng anak, Mama Mits. Mula noon, hindi na ako nag-abroad at humanap na lang ako ng trabaho dito sa Pinas. At ngayon, may bago na akong pamilya at biniyayaan pa ako ng dalawang anghel at namumuhay na magkasama. Maraming maraming salamat, Mama Mits. More powers po sa inyong mga programa. Nagpapasalamat, Dores.
Maraming salamat sa inibahagi mong kwento sa amin, Dores. At naway ito'y makapagbigay ng aral sa bawat isa sa atin. Ang pamilya ay napakahalaga sa atin. Dapat natin itong pahalagahan at pakamamahalin, lalong-lalo na ang mga anak natin. Na wala man ang ating asawa at mabigo man tayo, pero lagi nating tatandaan na may kapalit na darating na mas higit pa sa nakaraan natin. Maraming salamat muli. This is Mama Mits. Hanggang sa susunod nating mga kwento.
Ating natunghayan at napakinggan ang mga kwento ni Mama Mits na maaring haka-haka o hango sa tunay na buhay. Naway nakapulot po tayo ng mga mabuting aral at lagi po natin itong isabuhay. Ito po muli si Mama Mits ang nag-iiwan ng mag-ingat po ang bawat isa sa atin hanggang sa muli.